Istorbo naman tong
Alin?
pasipag-sipag. Kasi darating si nanay.
Papakita ko. Guys! Subscribe niyo rin po ako sa YouTube channel ko.
Ano yung YouTube channel mo?
Danica Princess Igleria.
Ha? Ito yung asawa na ano, pangit.
Parang ano?
Ayaw pang makita yan. Ayaw niyang gusto makita sa ano.
Parang talaga siya sa ano, oh.
Ayaw niyang magpakita sa video. Para siyang ignores. Ranty. Papabili kami ng tubig.
Parang baliw siya sa ano, oh.
Kunwari, linis-linis lang yan kasi darating yung may-ari ng bahay. Kunwari lang yan, linis-linis. Para hindi mapagalitan.
Pagalitan ko pa si nanay.
Ano?
Pagalitan ko pa si nanay. Sample lang siya. Bilisan mo yung electric fan!
Ano? Huwag mo ko utusan.
Ano mukha mo?
Yo, what's up mga katropa? Ito yung asawa ko. Mukhang tae.
Kasi edit na naman niya yan.
Ang ginagawa mo?
Makain!
Kumakain, bilisan mo kumain dyan.
Dali lang.
Parang mayaman no, nag cellphone-cellphone lang oh. Ano yung YouTube channel mo?
Danica Princess Igleria.